Anong meron ang mahihirap na wala sa mayayaman? Masasabi mo bang pinagkakaitan sila ng kapalaran kung namulat sa kawalan ng pinagkukunan ng ikinabubuhay? Sabi nga nila, mapalad ang pinagkakalooban ng magandang buhay, ngunit mas mapalad ang nagkakaroon ng magandang kalooban dahil siguradong marunong siya sa buhay at alam niya kung paano mabuhay. At yan ang mga katangiang ipinagkakait sa maraming mayayaman na hindi ipagkakaloob sa kanila hanggang hindi nila niyayakap ang kahirapan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nabuhay sa karangyaan at madaling nakukuha ang anumang naisin. Ngunit gaya din ng karamihang may mga kaya sa buhay, mas pinili pa ring sirain ang pagkatao sa kabila ng pangangaral ng magulang. Ang kwento ni Mortimer Marcelo alias Bitoy, o yung tinaguriang leader ng Celeste Gang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago pa man sumikat si Michael V, si Mortimer Marcelo E. Puruganan ay mas nakilala sa bansag na Bitoy. Siya ay nagmula sa may kayang pamilya at naninirahan sa isang eksklusibong subdivision sa Antipolo Street sa Makati. Si Bitoy ay isang tahimik na tipo ng tao na hindi ka kikibuin kung hindi mo siya unang kakausapin. Malimit ay makikita mo lang siya sa isang sulok at nakukontento na lang siya sa ganong buhay. Pero sabi nga ng matatanda, siya yung tipo ng tao na tahimik lamang pero nasa loob yung kulo. At mas kinakatakutan nila yung mga ganong klase ng tao. Kung baga sa aso, eh basta-basta na lang nangangagat nang hindi na tumatahol. Si Bitoy ay isa ding jockey at magaling maghinete ng mga kabayo. Nakilala siya bilang si Jockey Mer. Okay na sana yung ganun, dahil kahit papaano, kumikita siya ng galing sa marangal at pinaghihirapan. Ang problema nga lang, si Bitoy ay lulong sa barkada at talagang napakatigas ng ulo. Ang hirap niyang disiplinahin sa parte ng kanyang mga magulang, ano pa't di na nakapagtatakang malaki ang posibilidad na mapapariwara ang buhay niya sa hinaharap. Dahil nga dala na rin ng kabataan at impluwensya ng barkada, nalulong siya sa sugal at sa iba pang mga bisyo. Hanggang sa dumating yung punto na hindi na nila kayang suportahan ang mga ito, na siya namang naging dahilan para unti-unti siyang masadlak sa kasamaan kasama ang mga kabarkada niya.
Nagsimula sa pagnanakaw hanggang sa pang-hold up, unti-unti silang nawiwili sa ganitong gawain. Palibhasa ay nakakalusot sa mga ginagawa nila, mabilis silang nawili at naging palagay sa sarili nang di man lang naiisip na masama na ang kanilang ginagawa. Hindi nga nagtagal, ang grupo ni Bitoy na kinabibilangan ng mga kabataan na may edad na 22 hanggang 25 anyos lamang ay unti-unting lumaki at mabilis na kilala dahil sa kanilang mga mayayamaning itsura na sa unang tingin ay di mo akalaing magpapasimuno sila ng mga krimen sa lansangan. Taong 1980, ang pinakaaktibong pagkilos ng grupo nila na noon ay nasa porma na ng isang sindikato dahil kumikilos na sila ng organisado at planado ang bawat lakad. Naging kilabot sila sa buong Kamaynilaan noong mga panahong yun na binansagan naman ng mga pulis na Celeste Gang dahil sa palaging Celeste car ang getaway vehicle na ginagamit nila. Naging linya nila ang pang-hold up, pagnanakaw, hanggang sa carnapping, hijacking, gun for hire at agaw armas. Lahat ng yan nagawa nila sa kabila ng kanilang murang edad na kung tutuusin ay pwedeng sabihin baka hindi pa nila nalalaman ang kanilang ginagawa dahil halos hindi pa matured ang utak ng mga ito. Pero iba talaga ang nagagawa ng lulong sa impluwensya ng barkada at sakit sa ulo ng mga magulang. Walang direksyon ng buhay nila, masunod lang ang layaw. Naging sobrang mapangahas ang grupo ng Celeste Gang ni Bitoy dahil wala silang pinipiling oras ng operasyon at walang takot pumatay at makipagbakbakan sa mga pulis. Ika-6 na Nobyembre taong 1980, hinold up nila ang isang pawn shop sa Quezon City habang mga nagpapanggap na customer. At nang malimas nila ang lahat ng pwedeng pakinabangan, binaril at napatay pa nila ang gwardya para lang kunin ang service firearms nito. Sabay takas gamit ang isang pulang Colt Celeste na kinabukasan naman ay nakitang abandonado sa gilid ng isang gasolinahan ng Caltex sa Taft Avenue sa Pasay City. Sa pagsisiyasat ng mga pulis, napag-alamang carnap ang sasakyan at natagpuan pa sa loob nito ang iba't ibang plaka ng iba pang sasakyan na pinaghihinalaang nakarnap din ng grupo na siya namang ginagamit nila bilang getaway vehicle sa kanilang mga operasyon. Ang Celeste Gang din ang suspect ng mga pulis sa limang sunod-sunod na pang-hold up na naganap sa loob lamang ng isang linggo dahil sa pagkakapare-pareho ng pattern ng mga ito at puro abandonadong Celeste car lang ang natatagpuan nila kinabukasan sa tuwing may napapabalitang nagaganap na krimen. Ilang araw lang pagkatapos nito, nilooban naman nila at hinold up ang Shakey's Pizza Parlor sa Zamboanga Avenue sa Quezon City pa rin, kung saan napatay naman ng mga ito ang 30 anyos na gwardya na si Virgilio Nilo na may 6 na anak na umaasa lang sa kanya bilang pagsesekyo.
Dahil sa sunod-sunod na pag-atake na ito ng Celeste Gang, nagkaroon ng malawakang manhunt operations laban sa kanila ang pinagsanib na puwersa ng Quezon City at Pasay City Police. Dahil yun lang palagi ang rota ng kanilang operasyon na kung saan tinira na din pala nila ang isa pang sekyu at isa pang abogado at pwersahang kinuha ang baril ng mga ito. Itinuring na extreme dangerous and are heavily armed ang notorious na Celeste Gang. At sa pag-init ng grupo nila sa nasabing mga lugar, lumipat sila ng operasyon sa Las Piñas, Parañaque at sa Makati, kung saan paborito nilang tinitira ang mga gasolinahan din sa lugar na ito. Ika-16 ng Hulyo ng sumunod na mga buwan, nagkaroon ng malawakang operasyon ang lahat ng kapulisan sa buong Kamaynilaan at sabay-sabay na niraid ang lahat ng pinaghihinalaang kuta ng grupo ni Bitoy. Si Major Adelberto Cano ng Pasig City Police ang unang nakasabat sa grupo matapos nilang tirahin at pagnakawan ang isa pang Shakey's Pizza Parlor sa bahagi naman ng Shaw Boulevard sa Pasig. At nakalima sila ng 24,000 piso. Nasundan ng mga pulis ang grupo ng Celeste Gang at nasilat ang mga ito hanggang sa kanilang hideout sa Caloocan City at nagkaroon ng bakbakan na nauwi nga sa pagkamatay ng ilang miyembro ng grupo at pagkakahuli naman sa leader nila na si Bitoy Marcelo. Nakuha rin mula sa hideout ng mga ito ang iba't ibang uri ng mga malalakas na kalibre ng baril, mga plaka ng sasakyan, at mga carnap na sasakyan na ginagamit nila sa kanilang mga operasyon. Dahil sa dami at lakas ng mga baril na nakuha mula sa grupo, itinurn over si Bitoy sa Metrocom dahil mga militar na ang may sakop sa paglilitis sa mga kasong kagaya nito. Pero hindi pa man nagtatagal sa Metrocom, nakatakas si Bitoy at tumahimik lang ng konting panahon. Dito nagpalakas pala sila ng grupo dahil naging abala sila noon sa pagre-recruit ng mga bagong miyembro na karamihan ay pawang mga kabataan pa rin at kapareho nila ng antas sa lipunan ang mga nakukuha nila. Sa pagbabalik ng Celeste Gang sa eksena, 17 kaso pa ng holduping, carnapping at pang-aagaw ng baril ang nadagdag sa kanilang listahan. Kasama na dito ay ang panloloob nila sa isa namang gasolinahan sa East Avenue sa Quezon City, pang-hold up sa isang Alejo Villegas na isang engineer at negosyante na taga-Pasay, at isang Manuel Santos na nagmamay-ari din ng isang Celeste car na kung saan naman katanghalian tapat sa gitna ng maraming tao sa paligid, mapangahas na hinarang ng mga kabataang miyembro ng Celeste Gang ang sasakyan ni Santos na magpapark lang sana ng sasakyan malapit sa may Ali Mall sa Cubao sa Quezon City.
Halos 10,000 piso ang nakuha nila kay Santos at nilimas pa ang lahat ng mapapakinabangan dito. At pagkatapos ay isinilid pa nila ang kawawang si Santos sa compartment mismo ng kanyang sasakyan at isinama ito papunta sa kanilang sunod na target noon din mismong mga oras na yun. Dumiretso sila sa isa pang gasolinahan at dito nagulat na lang ang mga empleyadong sina Willie Guyat at Mila Pamintuan sa di inaasahang huholdapin sila ng katanghalian tapat. At napwersang ibigay sa mga ito ang halos 40,000 na kinita ng gasolinahan noong mga araw na yun. Samantalang walang kaalam-alam ang dalawa na meron pa palang isang biktima na nasa loob ng compartment sa likod ng sasakyan at hindi na nila naramdaman si Santos na nandun hanggang sa abandohin na lang ng Celeste Gang ang sasakyan sa gilid ng isa pang gasolinahan na inabot pa ng 2 araw bago malamang ang may-ari pala nito ay nasa loob mismo ng compartment at hindi makaalis. Isa pang tinira ng grupo ay nang hijackin nila Martes ng gabi ang isang delivery truck na magdadala sana ng paninda sa isang malaking grocery store. Hinarang ito ng grupo at nilimas ang halos 200,000 na halaga ng paninda habang itinapon naman sa may bahagi ng Antipolo ang driver at dalawang pahinante nito. Muling nagkaroon ng operasyon laban sa Celeste Gang at dito si Lieutenant Dalanon ng Northern Police District naman ang nakasakote sa grupo sa isa pang engkwentro at muling nadakip ang leader na si Bitoy Marcelo. Ikinulong siya sa NPD Detention Cell sa Quezon City at sa kabila ng mahigpit na pagbabantay ay muli na namang nakatakas, di pa man siya nagtatagal sa loob. Hanggang sa muli siyang maaresto ng mga Pasig Police at nang muling i-turn over sa Metrocom, dito na umamin si Bitoy na may mga miyembro din sila na dating militar at maging ang mga aktibo pa sa serbisyo ay pinapakinabangan din ang grupo nila at ilan sa pinangalanan niya ay ang dalawang pulis Makati at isang colonel ng Sandatahang Lakas na siya naman leader ng security details ng isang general. Kasabay ng rebelasyong ito, muling nakatakas si Bitoy at sa kanyang paglaya, inatasan ni Captain Nestor Ilagan si Lieutenant Tomas Madelo na isang decorated soldier ng mga panahong yun na siya na ang mamahala sa pagbuwag sa grupo ng Celeste Gang. Tinarbaho ni Lieutenant Madelo ang kilabot na grupong ito na nagresulta nga sa pagkakahuli at pagkakapatay sa maraming miyembro nito at pagkakapatay din sa leader nito na si Bitoy Marcelo sa isang running gun battle na sa kasamaang palad ay nadamay pa pati ang kanyang buntis na asawa noong mga panahong yun habang magkasama silang tumatakas sa kamay ng batas. Masakit mang isipin, pero yan talaga nagiging kapalaran ng mga taong tumatanggi sa disiplina at pangaral ng mga magulang sa pag-aakalang nalalaman na nila ang lahat. Ikaw kaibigan, minsan ka na bang nakatikim ng latay at hapdi na dulot ng garote ng tatay mo? Masama pa rin ba ang loob mo sa kanya hanggang sa ngayon?
Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!